Yun, magandang buhay mga kalayas. Yan, ako nga pala si MaubaningLAYAS. Nagbabalik ali. Ah, mga kalayas, ngayon ay October twenty. Yan, ang oras ngayon ay time check tayo. eleven oh six A M. Yan, nandito tayo sa tulay. Yan, tulay ito, tulay. Oh. Ayan. Hindi tayo tatalon. Huwag kayo mag-isip na tayo tatalon. <laughs> Ayan, dito tayo. Dito ako mag-intro mga kalayas. Ngayon, October, mag-umpisa na ngayon ang winter dito sa amin. Malamig na. Kaya nakamahaba, naka-jersey na kami halos lahat dito ngayon. Yung iba naka-t-shirt pa rin, yung talagang sanay na sa lamig. Eh kami mga ano, yan ito naka-jersey. Ngayon mga kalayas, naisip ko habang habang ako ay nakapahinga sa trabaho, eh mayroon akong i-accept na challenge mga kalayas. Yan, i-accept ko yung challenge na one hundred push up a day. Kumbaga, dahil ano, hinihingal na ako, hinihingal na ako, tapos yung aking tiyan o belly ay talagang lumolobo na siya, lumalaki na talaga siya. Kaya ngayon, may accept ako mga kalayas na challenge. Nakita ko sa Facebook na mga challenge sa lalaki para mag-transform ang katawan sa medyo healthy o healthy katawan. Yun ang i-accept ko ngayon mga kalayas. Kaya samahan niyo ako sa journey ko habang ako'y nakapahinga sa trabaho sa aking challenge na gagawin. one hundred push-up a day. Yan, hanggang dito lang ulit mga kalayas. Adios! Mga kalayas, yan, ako nga pala si MaubaningLAYAS. Ah, ngayon, mga kalayas, ako'y may challenge sa aking sarili. Ang aking bablog ay dahil ako ngayon ay laki na ng tiyan, eh, gusto ko i-vlog, i-challenge sa sarili ko na itatransform ko ang katawan ko sa hindi man sa ganito kalakihan, kan katulad nito. Tingnan, isipin nyo. Yan ang itsura ko ngayon, oh, mga kalayas. Yan. Di ba? Yan siya. Oh. Yan ang katawan ko ngayon. Ngayon, gusto ko siyang i-transform sa medyo, hindi man siya fit na katawan, pero healthy tingnan, kumbaga. Tatransform ko siya. Yan, ito, malaki itong tiyan ko na to. Ito, mga kalayas. Yan. Subaybayan ninyo ang transformation ng aking katawan. Hanggang sa muli, mga kalayas.